Son, magandang umaga po. Gagayak lang po ng mga gamit. Dito na po tayo sa bukid. Bibihis-bihis lang po tayo. Ay bukas po ay patanim na eh. Dahil pa po natin mga gagawin po. Gagayak lang po ng mga gamit. Ay, ako'y ano po, maraming jacket at lagi pong pawisan. Di baka magkasakit po. Ah, magandang umaga po sa inyong lahat mga kainsan. Bale, alas 4:30 na. Ay, ba't may umilaw doon? Nakakamotor ng sawa. Halos umaga na rin po pala. <clears throat> Nari, dagat na. Kailangan po yung ano, matapos-tapos po ito ngayon. Gawa ng bukas po ay tanim na. Ay, kailangan ay ano, madali-dali na po aray. Ah, mga kainsan, dagat na uli. Yan, dali po natin yun. Ngayong umaga, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Walong luang po. Yun, humalili po si Utoy. Si Miko at saka si Jenmar, nado na po. Lilinisin ko naman po ang tira natin kahapon. Anday ko po nag-scatter na kamote. Ah, tatay, marami ano? Ah, jackpot ka pala tatay.
Oh.
Ay, jackpot si tatay mga kainsan pagkadami. Sa pila-pila, ang kahapon na dami kong dala.
Yan po lalaki. Yan.
Ah.
<laughs> Yan po lalaki ng kamote din ng basta tutubo yan, hantik lang.
Oh, yan.
Yan po lalaki, oh.
<laughs> Pagkadami. Lalo kahapon tatay, pagkadami ko din dala. Ari tatay, yung ano yung pagkadami dito tatay. Yan.
Ayan, daming kamote.
Ang laman oh.
Ayan ito. Kaya ito dito eh.
Lalo pa rin tatay. Ay kinuha ko lang ay dong kabaak.
Yung kamutihan na ito, jackpot ka dyan.
Tiyan mo. Nakakatuwa nga tamate ari. Ating ihiklatin natin.
Ay, ang dami dyan sa laylayang yan. Nako.
Pagkadami natin kamuti.
Yan, ang dami kamuti niyan. Oh. Narito madami ay.
Ah, tay.
Eh, di nga lang ay, dami na.
Nadali ko tatay walong luang. Ah, ikay naman. Bukas po itanim na natin ay. Kulog sabay kidlat.
Ah, ito yan, dami ka.
Marami tayo laman diyan ano.
Oo, lalaki pati.
Yan.
Ha, ito po yan, oh. Ha, ayan, ang laki.
Ah, ang laki tatay.
Na, ilang kabak. Kabak ay akin na.
Magaan naman po ang trabaho, ari. Hindi po naman trabaho pati. Kaunti lang. Bawal po ang trabaho kay tatay. Tayo po ang magbubuhat niyan.
Trabaho.
Para do, baka daw po si tatay ay malupog. Masama din naman tatay hindi nauli ano.
Ay, masama.
Siya daw po yung asap mo yung lalong nangangalos.
Ngalo.
Sabi ko yung pumasyal po din sa ating palayan. Ah.
Yan, ngalo. Ay, yan, dami na rin kamuting are. Aba. Eri may 4 na kilo na 5. Naku. Ay, may 1 kilo, are, may 1 kilong isa. Oh, yan.
Nasaan? Ah.
Ay, ay.
Ang laki.
<laughs> Ayan po, laki, oh.
Oh no.
Oh, laki. Ayan po ay may 1 kilo. Ayun ay sa tubo lang.
Swerte. Swerte si tatay.
Ayan, ito.
Ah, tatay.
Pala, arduhin mo lang, pagpag mo lang. Arduhin mo at pagpag mo lang, mga pinagput lang yan. Lalaman na yan pala.
Masipag tatay yan. Eh.
Nasipag laman man ng kamuting ito, eh.
Kung tawagin biglang yaman. Yan tatay. Uy. Tatay malaki. Ito po.
Yan.
Ah, tatay malaki. Tiyan mo.
Oh, oh.
Uy.
Yan. Ay. Ay, ito, kung ay naman, ah.
Nay pa po.
Ayan.
Ah, tamo.
Ayan, ito.
Ah, kahapon nga saglit lang din.
Lalaki.
Tabi bunso.
Oh. Ba.
Tabi bunso, huy. Ba't diyan ka pa?
Yan talaga yan. Kaya na.
Tatay, ari, ari. Tatay, tamo. Tatay, huy. Yan. Ah, laki.
Ah, bartaw na.
Oh. <laughs> Kita na, ano.
Laki na rin na bulok ko.
Soyong.
What? Yan.
Ay, tatay. <laughs> Laki.
Aba.
Aba, ikay mapagod tatay.
Ba.
Bawal ata. Hindi ba?
Hindi. Ah,
Ay, tatay, oh, ari, oh. Yan. Ah, di may pangmerinda ka na. Oh. Pagkadami.
ayan.
Kaya na tatay operasyon uli ng kabila.
Ay, matagal pa. Babahawin doon mo na rin kabaak.
Pero hindi na masakit.
Ay, hindi na. Malinaw na pati. Ay, malinaw.
Luminaw na daw.
Kung di ba hindi ako makakagana rin. Naku.
Nung una yung nalulula ay tatay.
Ay, lula.
Pero sa tatay po hindi naman po pinagtatrabaho. Bawal po.
Pero nag-uuli na siya at na ano po siya, nahina daw ang katawan niya.
Ay, malulupong.
Kaya pinakang exercise po niya ay di iniikot po niya lahat kami. Kay Bumboy, kay Bombay, tsaka dito po sa ating area.
Ayan, dami na rin. Ah, dami. Yan. Ah. May sambal din na yan.
What?
Yan, dami. Ito lang ba? Ito yung kamutihan mo yung mga lumang, kaya naman ang hakwatin mo dyan. Umay ka dyan pa.
Yan tatay, laki. Yan.
Umay ka dyan pangangarga.
Yan nga, yan tatay, dalawa oh. Yan. Naipatay, uhoy. Oh.
Ah, ayan, dami.
<laughs> Yan oh.
Ah, itong yan pala. Ah.
Are.
Ah, paghahawang pala rin pilapil na ari.
Are, paghahawan niyan, dami. Are.
Ay, kaya naman. Ay, pila-pila ngayon. Ay, kuya po'y tanim ay lalo na. Ah, laki.
Yun.
Aba. Ah, laki. Yan o. Ayan po'y. Ay, kulang lang sa kilo, ari.
Oo, aba ba ilang kilo tatay nakuha mo?
Aba.
Mga tatay, oh. Uy.
Pagkakadami. Ah, laki. Ah. Ano laki? Mm.
Yan naman binhi ito.
Aba. Ay, dahil pa itinanim ari ah.
Tatay, aray.
Oh. Aba. Ay, awan na dyan. Talagang, yan.
Tatay na.
Ay, kain naman niya kamuting yan. Yan. Ay, hakwatin mo lang ay talagang kamuti ay. Oh. Ah, ah. Yan ang kamuti ito.
Napagkakasipag lumaman. Ayo, yan are.
Yan. Ay.
Ala, kita ko na are. Tatay, are tamo.
Yung gapang na iyan.
Are. Yan tatay, oh. Yan.
Ah. Yan. Ito yan, laki. Ayan.
Yan na nga. Nana.
Yan. Yan oh.
Ang laki.
Ah.
Yan ko ano.
Yan.
Tatay, oh.
Ah. Ah.
Tatay, are pa.
Yan, sa mo binukulot yan oh. Sa mo ito binatak.
Nakakalibang ay.
Sa mo binatak yan. Yan oh. So.
Are, tatay, are. Eh, tatay, yan.
Ah, yan pala na riyan. Ay, maliliit. Ito ngayon.
Yan, tatay. Laki. Are po.
Yan.
Laki. Tatay, are, oh. Yan ang merindahin natin, are.
Eh, kaya namin dali yan. Ah.
Ano tatay? Uy. Ah.
Ah, laki. Aba. Sila ang tumpok yan.
Yun, tatay.
Na nangangabog ang kamote.
Bugaga.
Oo.
Maganda ang lupa. Madali ba silang sumuot?
Madali. Bah, ba yan?
Parang kubra eh.
Ay, may ahas. Takot.
Mga kaisan, tayo po ang bubuhat. Nagpapawis lang po si tatay.
Ay, ah. Ay, kaya pamilya mo dyan sa mga tauhan mo.
Ay nga. May saging pa dun. Laga. Nilalaga lang po namin.
Ah.
Tuwa po ni tatay.
Ito, kadami.
Kapagkalalaki pati oh.
Yan lalaki. Eh, tama mo yung abuhin ng kuwan.
Kubutang oh. Makalinggo. Makalinggo po. Magkukubuta kami.
Oo, at gawa ng Agosto, ay Agosto, gagara, Agosto.
Hindi pa po namin tapos.
Naman.
Inunalaang po namin ipalayan. Pero may nakubuta na po kami doon sa kabila. Koko. Tatapusin po namin. Nagtatanim din po tayo ng kamuti doon.
Oo, at Agosto, galing.
Ah, ay kalahating sako tatay pala rin.
Ah, ah. Ah, ayan, ang bigat dami niyan.
Ako tatay magdadala.
Naku. Ang pagkakadami niya inyo. Naku, <laughs> naku natin yan. Eh,
Talagang batol sa atin ang kamuti tatay.
ay, batol talaga ang kamote. Yan ang galing ng kamote.
Oo.
Ay.
Tatay, tayo pa natin mo oh.
Ah.
Ayun oh. <laughs> Oh.
Yan, yan, yan. Dahil pangalan ito.
Bukas.
Kailangan mapapanganot yan.
Mapapa.
Kaya naman pala yan. Ay, si Sir, kaya naman na makukuha pa dyan bukas. Yung pagagama Sabado. Bukas nga pala. Ah, oo.
Bukas ba tayo Sabado? Oo, pare.
Ay, nako. Ay, nako, yan ang sipag noon. Ito lang, mga haklit ng talong.
Hahakol din namin ito. Bukas, akin lang ang pinapalaya.
Hmm.
Yeah. <laughs> Ya, napalaban yung dalawaan. Pagbunot. Magandang bunutin naman, hindi pa masuod, hindi pa matanda.
Bata pa natin. Yun ay 5 araw lang ah. Katanim lang ni Tiyo.
Tapos na si Kuya Pidi.
Hindi pa. Motorin pa yung kay Tiyo. Kaya tapos ata si Tiyo. Kay Kuya Alvin, hindi pa tapos.
Si Alvin.
Tatay.
Ah, dala, dala. Ako pupunta pa rin sa dalawa.
Ah, bibisita ka pa dun. Bibisita na pa daw po si tatay.
Ah, pagkadami niya.
Pa po ba tatay? Mga kaysa, nakatisod pa daw po si tatay. Nakatisod pa daw.
Oh.
Yan, tatay, dami ano.
Ah. Doon, masaya yung mga tauhan naman. Ah. Ah. Yan oh. Oh.
Pakadami utoy.
Ah, yan. Inyong dalhin. Ah, yan.
Ari utoy, hukain mo are. Toy.
Nahukay ko yung kulay na. Nahukay yung ano, yung
Ang dami utoy laman, tamo.
Ah.
Yan, kuwitin pati oh. Yung hakwatin niyan.
Ilang uti, uy, yung pati lang yung kanyang scatter.
Yan, utoy, dalhin niyo pa uwi eh, no.
Ah, pagkakadami. Eh, tama na yung akin nahukay, pagkadami na.
Ano yan eh. Kahapon na yung dami ko din dala.
Nanguha din kayo.
Oo, kahapon kagabi, gabi na. Ari po utoy oh.
Thank you.
Yun utoy, hoy, utoy.
Are, ang kuitib naman.
Yan. Ang kuwitib nga laang.
Matamis yan. Ang kuitib eh.
Nilalanggam.
Oo.
Ari utoy, hoy. Ari amal-aman wari ko. Yan. Ari utoy, yun, oh, hoy.
Galing.
Yan. Ay, liliit laang. Pwede na, panlaga.
Oo.
Ari, utoy, utoy.
Oo.
Atay, oy. Laman. Oh. <laughs> Oh, yan utoy, oh.
Lumalaki. Mm.
Ah, ah. Pagkadami.
Mm. Oh.
Ano ito eh?
Ate damo. Nakuha ko na po, ari eh.
Ano ito? Ay, wala na ba?
Saan na? Nagipit ko na.
Mga kaysa ng malaman. Itong mga tanim natin ito. Hindi pa po ito na paghuhukayan. Mga paminhian po.
Oo.
Hindi. Binisita lang ni tatay. Naiinip yan.
Oo.
Sabi ko nga ay maglakad-lakad at nalulupog siya. Para daw ba siya isang linggong pahinga, dalawang linggo halos pahinga. Ay parang ang pakiramdam pati daw niya ay ano, parang nanghihina ang tuhod.
Inip na. Mhm.
Ay sabi daw naman ng doktor, pwede maglakad-lakad, wag lang bubuhat ng mabigat.
Ano nga daw.
Ay siya nga. Kabaak na mata naman ang uoperahan.
Nakabak naman po.
Oo.
Magaling na siya.
Malinaw na. Yung isa naman, ba nung unay ang labo daw eh. Maganda nga pala kinakahig ano, maganda rin.
Sabi nga oh. Oo. Sabi nga.
Yun, si tatay po sa kaduluhan. Mga kaisan, may natira pa tayong ano, dalawang luang po. Yan, nada po si Utoy. Magluluto ka ba, Utoy? Oh. Luluto daw po si Utoy ng merienda. Yari na oh. Yun naman po, yung dalawang bumubunot. Si Alan po. Bukas ay yari po are. Yari po yan. Gawa ng ang tatanim po bukas ay 10. May matira, may siguro kakaunti. Kakaunti na, are. Para po babalikan na lang rin daw Utoy. Kaya mga kaisan, tatapusin ko na po aray. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Hindi ko na po papakita ang pag-grass cutter. Ay baka kayo magrass cutter ko. <laughs> Hindi, biro lang po. May bato pala din eh, oh.